Panagutan. Um, hiniling ko na sa L T O na alamin kung sino nga ba ang pinagkakakilanlan ng may-ari at gumamit nitong um, kotseng ito, pati na rin yung plaka para malaman kung ito nga ba'y issued sa isang miyembro ng Senado. Hindi pa ako binabalikan ng L T O kaugnay sa bagay na yan.
Kung mapatunayang taga-Senado, meron bang responsibilidad or
S P, tin
Um, kailangan lamang naman na, actually, maliit na infraction lamang naman.
pananagutan?
Kailangan lamang naman nila i-presenta yung sarili nila, magbayad ng fine, at uh, kung may paglabag dun sa paggamit ng uh, protocol plate, ay isurrender yung protocol plate.
S P, tinanong niyo na po yung mga kasamahan ninyo.
Pero S P, ano ba yung
Ano?
Tinanong niya yung
Tinanong niyo po yung mga kasamahan ninyo na lalabas.
Um, hindi. Eh, late ka kasi dumating eh.
Ay, sorry.
Inaalam nga muna kung ba, totoo nga ba yung protocol plate na yon o hindi. At matapos kami bigyan ng impormasyon ng L T O, yun siguro ang dapat na panahon para um, uh, malaman kung sino talaga yun.
S P, pero ano ba yung rules sa pro- protocol plate? Senador lang ba yung gagamit o staff niya, kamag-anak?
Ang pwede lamang, um, simulan natin, pwede lamang dumaan doon ay um, one, two, three, four sa aking pagkakaalam. Um, Pangulo, ikalawang Pangulo, Senate President, Speaker, at Chief Justice yata, hanggang five. Um, so, um, sinong pwedeng gumamit? Depende. Kung yun yung kotse nila ginagamit, ginamit pansamantala o saglit, hindi naman bawal yun.
Ng kaanak, sir, pwede?
Ang nakalagay doon, ang nakalagay doon sa memorandum circular, dapat ito i-issue sa specific na kotse. Hindi sinabi kung sino yung naka, nakasakay palagi. Wala namang ganong provision.
And and ilan per senator, sir, yung ini-issue na seven?
Ano?
Ilan per senator yung ini-issue na seven?
Sa akin, dalawa. So malamang ganun din.
And that goes with everyone.
So malamang ganun din. Isa sa harap, isa sa likod.
Ah, pero
Pero lahat po may record.
Ah, not, not hindi dalawang sasakyan?
isang sasakyan lang.
Pero may record po yung Senate kung sino yung nabigyan at anong sasakyan yung nabigyan, yung magamit.
L T O ang may record, di ang Senado.
Sir, yung dalawang plate ay hindi dalawang sasakyan?
Kasi hindi naman automatic binibigay yan. Yan ay nire-request. So L T O nakakaalam kung sino nag-request. Ang L T O nagre-request ng registration um, bago nila issue ng plaka. So yung siyete, nakadikit yan sa particular na kotse.
Pero pwede ka bang mag-request ng lagpas ng dalawang plaka?
For one car lang per senator?
Hindi ko alam, hindi ko pa nagagawa yun.
Pero sir, sa ngayon,
Sir, sorry, one car lang per senator?
Yun ang pagkakaalam ko dahil yun yung sitwasyon ko mula nung naging senador ako.
S P sa
S P,
Kailangan ba yung senator ang owner nung bibigyan ng
ngayon, sir. Hmm.
Ano?
Kailangan ba yung senator ang license, ang registered owner nung sasakyan bibigyan ng plaka?
Hindi. Basta yung na-request niya, yun yung binanggit na kotse. Dahil yung iba nakapangalan sa korporasyon, iba-iba.
Sir, hingi lang ng soundbite doon sa transcript ng I C C. Kung may, may mag kung may mag-request po ba, sir?
Ano tungkol doon?